Hi guys, uh, good morning. Andito tayo ngayon sa may pangpang ng ilog. Ayan, may nakita na kasi tayo na nag uh, huhuli ng isda. Ayan. Kasi po yung tubig medyo mataas ngayon. Kaya ayan, na ano natin, na timing na mayroon dito naghuhuli. So, yun yung tulay. Yan yung tulay ng ano, River Park. Ayan, may inaano pa, kinoconstruction nila dyan. Flex lang natin kasi napakaganda po silang tingnan. Ayan po, nagtapo na sila. Mamaya-maya ay bubunutin na nila yan. Yung lambat po baga. Yung sa una, no? Kung minsan po medyo marami sila dyan. Ngayon, uh, ilan lang sila, bali lima. Oh, wow! Ayan, nagtapo na naman. Yan po. Makikita niyo po, ayan, sa mga tabi nila, uh, maraming water lily. Napakalalaki. Uy, hagis na naman guys. Ito naman yung isa. Oh. Ayun, naghagis din.
So yan guys, hanggang dito na lamang ang ating video. Uh, huwag pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Kung nagustuhan niyo po ang video ganito, uh, paki-like and comment na lang po. At para malaman natin kung taga saan kayo at saan nakarating itong video natin na gawa ganito. Yan lamang po. Maraming maraming salamat and God bless sa inyo. Ingat po kayo lahat. Saan man kayo sa mundo.